Isang magandang umaga na naman, nandito na naman ako sa aking araw-araw na ginagawa, ang gumising ng maaga. Gumigising ako ng alas 4:30 para bumili ng almusal namin ni Inay. Medyo may kalamigan pero kinakaya naman ng aking katawan. At habang kumakain nga si Inay ng kanyang almusal ay pumupunta ako dito sa tabing dagat at binibidyuhan ko ang napakagandang sunrise. At talaga namang masisiyahan ka na balikan ang sunrise na ito. At matapos ko ngang mabidyuhan ang sunrise na ito ay babalik naman ako sa aming bahay. At ang mga sunod ko naman itong gagawin ay ililigpit ko yung mga kinainan ni Inay at pagkatapos ay paiinumin ko naman siya ng gamot. At pagkatapos nga ng ilang saglit ay maglalakad-lakad naman siya. Maglalakad-lakad siya, pinapractice niya yung kanyang katawan at kanyang mga paa para talagang malaman niyang siya ay malakas na. At katulad nga ng dati, gumagamit siya ng lubid at inaalalayan ko, pero sa ngayon ay hindi na, nakakalakad na siya na mag-isa. Nakakalakad siya mag-isa pero nandun pa rin ako at nakatingin, nakamasid at talagang inaalalayan ko pa rin. Hindi ko man siya hinahawakan pero nakikita kong kayang-kaya na niya at malakas na siya. Pero nandun pa rin talaga ako para alalayan siya. Ito yung mga development niya na nakikita ko talaga sa ngayon. Dati kailangan ko talaga siyang hawakan sa kamay or pakapitin ko siya sa aking katawan o sa bewang para makatayo at makalakad siya ng maayos. Pero sa ngayon, kahit wala na nga siyang lubid na pinangangalambatan, tungkod lang ang gamit niya ay nakakalakad siya na mag-isa kahit dahan-dahan lang. At dahil kaya na nga niyang maglakad na mag-isa kung kaya't nakarating siya dito sa may kalsada. At dito nga sa upuang ito ay nagyaya siya na umupo para magpahinga. Napapagod din naman siya. At pagkatapos nga ng ilang saglit ng pagpapahinga ay tumayo siya, naglakad at pauwi naman ng bahay. Ang layo ng distansya ko sa kanya at napakalayo na rin talaga ng kanyang nalalakad kahit siya ay mag-isa. Salamat talaga sa pagkilos ng dakilang Panginoon.